Yung crispy ulo tsaka crispy pata, idea ng asawa ko yan. Kasi lagi kami natidiran, mabili yung laman, kaya lang ang problema <laughs> namin, yung ulo tsaka pata, tuwing may okasyon lang mabili. Kaya naisip niya na mag-crispy pata tsaka crispy ulo. Sa umaga, meat shop kami rito, sariwang karne ng baboy at manok. Pero more on baboy kami rito. Sa gabi, nagtitinda kami ng barbecue, tsaka lutong ulam, crispy pata, tsaka crispy ulo. Ako po si Mary Jane De La Cruz, 48 years old. May-ari ng Janelle Meat Shop dito sa Mata Corner, Herbosa, Tondo, Manila. Panoorin niyo po ang kwento ng negosyo namin dito sa TIKIM TV, YouTube. Para sa meat shop namin, alas 3 pa lang na madaling araw, open na kami hanggang tanghali. O hanggang meron pa. Pero mostly hanggang alas 12 lang ang maximum namin. Pagkadating naman sa ulam, alas 4 ng hapon, nagtitinda na kami hanggang alas 11 ng gabi.
Ang presyo ng crispy pata namin, nasa 700. Ang crispy ulo, nasa 800 ang medium, 900 sa large.
Eh dito kasi marami na pagpipili pagkain. Meron ng crispy pata, crispy ulo, yan mga maulam, ihaw, may inihaw na liempo.
Tapos ang mga ulam namin dito, tagwa 100 lang yung sinigang, crispy sinigang, crispy kare-kare, paksiw na lechon, yung mga kaldereta, mechado, menudo, paksiw na pata. Ayan mga ulam namin, tagwa 100 lang, kaya dinadayo kami rito. Tapos ang barbecue namin, tagwa 25 pesos lang. Yung mga maskara, mga tenga na barbecue, tag 15 pesos lang. Pati mga isaw ng manok, ulo, tag 10 pesos lang. Malalaki ang hiwa ng mga karne namin dito kasi yung kami ang direct supplier. Kami, dealer kasi kami ng baboy, kaya mura namin nabibenta.
Sa pagiging dealer ng baboy, nasa 15 years na rin. Pero sa pagtitinda lang ng barbecue tsaka ulam, mga 3 years pa lang. Mabili yung laman, kaya lang ang problema <laughs> namin, yung ulo tsaka pata, tuwing may okasyon lang mabili. Tapos yung freezer namin napupuno ng tira na ulo pata, yung kita namin nandun lang. Nagkaroon siya ng idea na crispy kare-kare <laughs> tsaka crispy sinigang. Tapos paksiw na lechon, ayun ang una bago yung ulam. Yung pagtitimpla, pagluluto ng mga tinda namin, mostly siya, idea ng asawa ko. Siya kasi ang sumusubo kasi pag ano naman ng tinda, lalo na sa barbecue, trial and error din eh. Siya mahilig siya mag-experiment sa mga timpla-timpla. Asawa ko mga may idea lahat niyan. Kaya siguro ginugusto ng mga customer namin yung paninda namin dahil bukod sa mura, masarap, siguro nasasarapan sila kaya patuloy nilang tinatangkilik yung tinda namin.
Ano kami, medyo malayo kami dito. Mas pinili po namin dito na bumili kasi nasarapan po talaga kami.
Masarap ang mga karamihan tinda rito. Kaya naisip ko na masarap talaga. Diba? Lalo na yung kare-kare, favorite ko yan. Eh. Kapampangan <laughs> kasi ako eh.
Mura na, marami pa kaming nilalagay.
O, panalo, pangmasa talaga. At maraming ano dito nabibiling pagkain, dito ako bumibili kasi mas sulit dito.
Kaya ayun, habang tumatagal, nakikilala naman, tas dumadami na yung customer.
Ang ginugusto ng mga customer namin yung paninda namin kasi araw-araw bago. Dahil madalas naman kami nasusold out dito dahil nga mura, mababa ang presyo tapos malalaki pa yung bawat bigay namin sa customer. Kaya siguro nagiging mabili. Mga customer namin dito, nag-umpisa mga kapitbahay lang. Tapos habang tumatagal, dahil daanan naman siya, napapansin naman nila dahil ang dami rin bumibili. Kaya yung iba hindi na rin namin kilala eh. Siguro sa iba't ibang lugar na rin sila galing. Dahil itong kahabaan ng Herbosa, hindi lang naman kami may tinda, maraming may tinda rito. Iba't ibang produkto, magmula sa inumin hanggang sa ulam.
Okay. Ano na? Meron sir, kumpleto yan.
Naitulong, syempre nakakapagpaaral kami ng mga anak namin. Tapos nakakapagbayad ng mga bills, tsaka nakakabayad ng utang. Yung sumadsad din kami talaga, kaya malaki ang utang <laughs> namin sa bangko na kailangan namin bayaran. Yung dumaan din naman talaga rin kami sa pagkalugi, lalo na pagka mataas ang baboy talaga, ang laki na nalugi namin noon. Kaya lang, hindi naman pwedeng tumigil, kailangan tuloy-tuloy kahit na malugi. Pero kailangan talaga <laughs> ganun eh. Hindi lang naman tayo, kahit nga mga ibang mayayaman dyan eh, dumaan sa pagkalugi eh, lalo na dumaan ng pandemic.
Eh sa hanap buhay naman, ano, naniniwala naman ka, yung ano naman kasi namin, ang pamantayan namin, dinadaan na lang talaga namin sa dami ng benta. Kahit yung kita, hindi ganong kalaki, daanin natin sa, ano, sa dami. Kasi kahit sabihin mo, ano lang, kahit sabihin mong piso-piso lang, pero kung 5,000 pieces naman yun, di 5,000 pesos na yun. Kahit naman barya-barya, kahit pa konti-konti, basta maipon, eh malaking halaga na rin naman. Ayun ang ano, ayun ang pamantayan namin. Kaya kahit na ano, nagtataka nga sila eh, bakit daw ang mura ng tinda <laughs> namin. Ayun nga ang inaano namin, kailangan yung marami ang maibenta mo, tapos yung laging bago. Eh syempre, panalangin talaga. Kasama yun talaga. Tapos sipag, tsatsagain mo talaga kahit na konting-konting kita, basta makaraos, kahit panggastos lang. Tapos, ngayon nakakaraos na, bayad-bayad utang <laughs> naman. Pero at least kahit paano, may mga sinosobra naman, sapat naman para makapamuhay ng disente. Ang kailangan naman sa hanap buhay, naka-focus, naka-monitor ka lagi. Tapos kailangan din naman talaga, masinop ka naman din talaga sa hanap buhay. Hindi naman pwede na ano, yung porket alam mong mabili, gastos ka ng gastos. Kailangan, ano, yung sabi ng asawa ko, mayroon daw akong bulsa sa balat na meron daw akong hinuhugot pagkadating ng kagipitan kasi kailangan yun eh. Hindi naman araw-araw eh mabili. Talagang may dumarating din na panahon na talagang walang tao dahil nga minsan katulad ngayon, yung madalas yung malakas na malakas ang ulan, bumabaha rito. Wala naman talagang darating na tao. Meron man pailan-ilan lang. Eh, kaya kailangan masinop tayo sa pera para Ano, pagkadating ng kagipitan, eh, may lalabas pa rin. Kami ng asawa ko, tutok talaga rito sa hanap buhay kasi kailangan talaga lagi tayo nakabantay sa hanap buhay natin. Pero mostly asawa ko naman ang nakatutok dito. At ito ang aming kwento.
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM TV YouTube channel.